Alam nyo guys, this is the ano, last day ko sa bahay na to. Last day ng pagtulog ko dito. At maraming memories at magandang alaala na maiiwan ko rito. One year. Sa ganda ng bahay, komportable. Karamihan dito ay ano na, naglipat na. Ilan na lang kami natira dito. Ayan, pag lilipat na po yung mga iba, karamihan dito. Ay mga investor. Inaayos nila yung baha, ano. Magkakaroon sila ng meeting. Dahil karamihan po rito ay naglipat na. At i-develop nila yung lugar na ito. Gagawin nilang uh, mataas na condominium. Dahil sa ngayon ay hanggang ano lang kami. Hanggang third floor, I think. Oo, hanggang third floor lang kami. Tama. Dahil sa ngayon hanggang third floor lang kami. Ayan. Halos sa uh, maubos na yung mga gamit ko rito. Ayan. Yung mga mesa wala na. Nilipat ko na sa kabila. Ayan, yung sopa wala na rin. Nilinis ko na rin to. Ililipat ko na rin sa kabila ngayong umaga. Ayan, alas diyes. Kailangan bago mag eleven ay may maihakot ako dun sa kabila. Ayan, malinis na rin dito. Wala na yung mga halaman ko. Mamimiss ko yung lugar na ito. Dahil gigibayin na in just uh, one year. Siguradong may construction na mangyayari na dito sa bahay na to. At wala na itong bahay na to. Gibang-giba na. <laughs> Papalitan na ng bago. Sayang. Sayang po yung bahay. Napaka-komportable at saka mura. Mura ko lang nakuha itong bahay na ito. Mga kung sa peso ay nasa ten K, twelve K, mga ganun. Mm, I think. Ayan. Pati C R, wala na yung washing machine ko. <laughs> Nilipat ko na sa kabila yung washing machine. Ayan, ganyan kaganda yung C R niya. Mamimiss ko yung bahay na to. Bali, pangatlong lipat ko na ngayon sa bahay. Ganun lang talaga dito sa Korea, karamihan nangungupahan, pati mga Koreano nangungupahan karamihan. At kung ikaw ay may sariling property at ano, hindi ka nangungupahan, ay ikaw ay siguradong mayaman. Ganun. Dahil mahal po yung mga property dito sa South Korea. Ayan, mamimiss ko yung bahay na ito.
ten A M. Kailangan ko maghakot ngayong araw na ito. Yung mga natitirang mesa, mga damit, mga gamit sa kusina, ayan. Yung mga dapat itapon, itapon ko na. Dito sa isang kwarto ay ito lang po yung natira. Dahil nung nangupahan po ako rito ay nandito na po ito, kaya alanganin kong ano, dalhin. Pero pwede naman sigurong hingin sa may-ari yung pang-exercise. Ayan, ito na lang po yung natira dito sa isang kwarto. Uh, nailipat ko na po karamihan uh, dun sa kabilang bahay na aking titirahan na napakasimple. At uh, hindi siya ganito kaganda. Pero same price lang, two fifty K one a month. Ayan. Dahil karamihan po rito ay nagtaasan na ng mga price dahil lalo ngayon nagbukas ang uh, subway, na bagong subway sa Seongnam Station. Ayan. Kaya mamimiss ko yung bahay na ito. Sobrang luwag, komportable, elegante. Ayan. Itong aparador ko, ililipat ko na rin sa kabila. Kinalas ko na. At ngayon ay bubuhatin ko mag-isa. <laughs> Sabagay, kabilang kanto lang po yung distansya ng bahay ko na lilipatan. Ayan, ganito po yung aking higaan. Magulo na, wala na po yung dati. Lilipat ko na sa kabila. At yung iba naman ay uh, ano, tinapon ko na. Ayan, may aircon pang kasama. Pwede lang dalhin yung aircon. <laughs> At yan po, yan po nagtatapos ang aking diary dito sa bahay na ito. Uh, this is the best, one of the best memories na aking mga nakalipas dito sa bahay na ito. Ayan, kahit sa panahon ng pandemya ay hindi ako gaanong nainip, hindi ako gaanong na-stress tuwing ako ay magkakape rito lang sa verandang ito. Ayan. At uh, patingin-tingin lang sa harap ay nakakawala rin po ng stress. At dyan po nagtatapos ang aking kasaysayan dito sa bahay na ito. Hanggang sa muli nating pagkikita sa aking bagong tahanan. Pero palagay ko hindi ko na ipapakita yon dahil gagawin ko na lang po itong ano, bodega. At tambakan ng mga items siguro. Hanggang sa muli. Bye-bye na. <laughs> Bye-bye na sa aking tirahan. Bye-bye. Annyeong.